Hello, good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. At welcome back to my video. At andito tayo ngayon, maglalaga tayo ng saging na saba. Gagawa tayo ng nilupak na walang gamit na bayo. O, di ba? Mayroon tayong 8 pirasong saging na hilaw, okay? At mayroon tayong asukal, half cup na pula. Mayroon tayong Star Margarine at mayroon tayong kinayod na niyog. Kaya ilalaga na natin ang ating saging na 8 piraso. At andito na yung saging natin, luto na. Kaya umpisahan na natin ang pagluto ng nilupak na saging na walang gamit na bayo. Kaya ito siya, gagamitin lang natin ng mashed potato na gagamitin natin. Kaya pipisain lang natin siya, mga kalangga ko dyan. Paisa-isa lang kasi hindi din kaya pag lahat anuhin natin ng isang beses lang. Kaya dahan-dahan lang ang pag-smash natin. Okay. Ngayon tapos na siya, mga kalangga ko dyan. Kaya lalagyan natin ng butter, ng Star Margarine. Okay? Lagyan natin ng isang 1 tablespoon at kalahati. Kaya ituloy lang ang pagmamash natin. Hindi na kasi uso ngayon ang ano, pangbayo. Di tulad noong panahon na maraming kahoy na makikita sa bundok na pwede mong gawing pangbayo. Di ba? Ngayon mahirap na, mga kalangga ko dyan. Tapos na siya, mga kalangga ko dyan. Kaya lalagyan natin ng niyog na ngayon. Ito yung kinayod natin na niyog. Yung ibabaw lang ang inaano ko dito. Andito pa nga yung ano niya. Yung ibabaw lang ang kinuha ko. Kaya ito nga yung ano niya, oh. Hindi ko inano na hanggang ano, sagad sa bao niya. Kaya puting-puti itong niyog na ginagamit natin. Sa probinsya, wala nang butter-butter, di ba, noong kapanahunan. Diretso lang asukal at Kinayod na niyog at pwedeng pwede na. Di ba mga kalangga ko dyan? Pero ngayon ay social na. Kailangan na may butter. At saka mabango din siya mga kalangga ko dyan. Pag nilagyan natin ng butter ay mabango. Yun ang nakapabango. Plus may ano pa, kinayod na fresh na niyog. Kaya lalo siyang bumango at saka masarap. Masarap siya mga kalangga ko dyan. At para na rin siyang ibinayo. Durog na durog. Mga kalangga ko dyan. Durog na durog talaga siya. As in. Kaya, nakakamiss yung mga pagkain na dati-rati ay ginagawa nating merienda. Kaya ito, pang merienda ko at almusal. Hindi ba? Kaya, tama na siguro tong niyog na to. Lagyan natin ng konti. Maano na, maligat. Mahirap na rin. <laughs> Pero dahil gusto natin kumain, gagawin natin ang lahat. Kaya ito, lalagyan na natin ng asukal. Pula yung ginamit natin, mga kalangga ko dyan. Idahan-dahan natin paglagay kasi ingat tayo sa asukal. Kasi mahirap na. Di ba, mga kalangga ko dyan? At ito na siya, mga kalangga ko dyan. Durog na durog na. Kaya, anuhin natin, lagyan natin ng konting butter lang. Konting-konti star margarine. Konting-konti lang mga kalangga ko dyan. Kaya ito yung star margarine. Lagyan natin ng kalahating teaspoon lang. At paghaluin uli. Mas maganda talaga ang butter kaysa yung star margarine kaysa doon sa butter lang. Yung butter na laging ginagamit natin sa pagluluto. Sa atin ito yung madali natin, di ba? Star margarine. Dito, hindi sila gumagamit ng star margarine, kundi talaga yung pure na butter. Doon sa Egypt, biyanan ko, ano lang, gatas na fresh milk. Pinakuluan ng pinakuluan yan, ilang beses. Tapos lalabas na yung ano niya, langis. Yung parang butter niya, yung mantika. At papalamigin. Ayun, butter na siya.
Doon ko na nakita kung papaano gumawa ng butter sa fresh na gatas. Kaya ito na siya mga kalangga ko dyan. Halong-halo na sa star margarine natin. Kaya gagawa tayo ng magandang presentation. Ilalagay natin ng maliit na bowl at sa ibabaw lalagyan natin ng butter o star margarine. O, di ba? Dito, ito yung anuhan natin, pagsukatan natin mga kalangga ko dyan. At lalagyan din natin ng star margarine sa ibabaw. O, kaya ganito lang. Pag mayroon tayong bisita sa probinsya at marami tayong saging, pwede nating bigyan dito kaysa tinapay. O, di ba? Di ba mga kalangga? Ito siya mga kalangga ko dyan. Di ba? O, magandang idea. Dagdagan pa natin ng isa. Isa pa. At saka natin lagyan ng butter. Di ba? At ito na mga kalangga ko dyan. Mayroon tayong tatlong ginawa natin ng kunting presentation. At nilagyan natin ngayon ng star margarine. Kaya huwag natin kalimutan, suportahan si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at sa Team Organic, Alo de Los Santos, Selena Barbosa Official, Maria Legaspi Vlog, sa LTVPH, Banat Bagsik, Irma Galo Mix Vlog, Edna Buesa Mix Vlog, Rotbates Mix Vlog, at ang inyong kabady sa tuwing gabi, Hayat Mix Vlog. Kaya hanggang dito na lang mga kalangga ko dyan, mga kapatid, mga kasisikoy ko. Kaya ingat and God bless sa ating lahat. Bye-bye!